Hindi ko na maalala guys eh. Tapos bago, bago tumambay sa Sion. Ah, yun pala, yun pala yun, oo. Kain lang kami sa, sa labas ni Kuya Hapon. Balik lang ako mamaya kay Vincent. Sige po, ingat. Kain nyo na rin kami. Nag-inom, di ako minom ah. Uy, tumambay kami sa park kahapon. Tanda ko pa yun. Ah, baligtad, baligtad. Kala ko Muslim eh. Mm-hmm. Akin na yung Snoop. <clears throat> Watching from Tarlac, Christina Quinones. Anyo. Tatapon tayo ng basura. Yung punis no, parang tambay sa ano eh. Maalamat man. Ay go, ay go nabuhos. Teka lang guys ah, nabuhos eh. Sanay naman na kayo sa akin eh. Na ano eh. Na nahihilo kayo sa live eh. Gusto pala ni Snow, Snoopy. Ano sinasabi? Snow, tara dito. Snow. Eh, tara. Oh, ubusin mo yung mga lalaglag. Oh, tara dito, tara dito. Oh, ubusin mo yan. Ito, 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 ito. Snow. Ang hirap ng may anak guys. Ang daming bitbit. Dede. Ay, tubig na pala. Snow, ito. Lumapit na si Peanut. Peanut. Guys, pati na kami ni Peanut guys. Napay, nahiya lang siya saglit pero bumalik na siya. Bumalik na siya. Hmm. Nainggit siya kay ano, ang dami niya kinakain eh. Hmm. Ay, sarap. Gusto makipag-arutan ng anak niyo. Peanut! Snow, tampo. Hindi sila nagpapansinan ni Snow guys eh. Magkaano yan? Magkagalit yan. Hindi sila nagpapansinan eh. O, tinan nyo, hindi niya inaagaw yung kay Peanut oh. Hmm. Peanutsu. Okay. Hmm. Si Snoopy, wild dogs na din oh. Nakikiagaw na din sa mga original wild dogs oh. Shh, oy. Shh. Hmm. Hindi ka ba nagsasawa sa bahay, ha? Naagawan mo pa yung mga lolo mo. Hmm. Ba't ikaw naman ngayon yung nakatalikod, Snow? Oh. Nagkakayaan yata sila ni Peanut ngayon eh. Tingnan mo siya naman yung nahihiya. Ay na, ay na. Ito. Nahihiya guys, ano ba nangyari sa mga wild dogs natin? May mga ano, may mga away. Ay, ang hirap pag lagi magkakasama eh.
Hmm. May something yan guys, kaya nga hindi na sila magkasama maglakbay eh, maggagala eh. May mga toyo. <laughs> May mga sapak sa utak kata to mga to eh. Nag-aaway-away pa sila, sila na lang magkakasama eh. Tingnan nyo guys, tingnan si Peanut naman yung lumalapit. Siya naman yung lumayo. Ayaw niya, ayaw niya ano, ayaw niya dumikit kay Peanut. Ayaw niya makapag-interact. Hey. Oo, tingnan niya mag-iiwas ano. Oh, Peanut oh. Di ba usually inaagaw ni ano, oh. Inaagaw ni Snow. Tingnan niyo, walang pake si Snow oh. L Q. Tingnan niyo, bahala ka dyan. Hmm. Itong isa din nakikisali. Hmm, Pinatsu. L Q yung dalawa oh. May nakita ang pusa boy. Tara na, tara na. Snoopy, Snoopy, dalawa. Tara. Sarado na tong ano, tita tatay, tatambay. Sarado na ba? Ano oras na ba? Ah, bukas pa rin oh. Ano oras kaya sasarado? May tao pa din eh. May issue eh oh. Di, akala siguro ni ano, Peanut, si Snow pumunta sa atin tapos kasama natin kanina pa. Di ba nakita lang natin si Snow? Guys, tambay lang kami. Bala kayo dyan. Tambay lang sa Pure Gold. Lang kayo ah. Pure Gold oh. Pure Gold Malinta.